Magandang araw! Ako si Teacher Lay, ang makakasama mo. Handa ka na ba sa aralin ngayon? Kung ganon, simulan na natin. Ang pag-aaralan natin ngayon ay mga patinig. Sa alpabetong Filipino ay mayroong limang patinig. Ang limang patinig sa alpabetong Filipino ay patinig A, patinig E, patinig I, patinig O, at patinig U. Ngayon, aalamin natin ang bawat tunog ng mga patinig at mga pangalan na nagsisimula sa bawat tunog nito. Patinig A. Tunog A. A, A, A. Ikaw naman. Mga pangalang nagsisimula sa patinig A. Tunog A. A, aso. A, apat. A, apa. A, atis. A, abokado. A, abaniko. Mga bata, ano-ano ang aking mga nabanggit na nagsisimula sa tunog A? Mahusay! Patinig E. Tunog E. E, E, E. Ikaw naman.
Magaling! Narito naman ang mga pangalang nagsisimula sa patinig E. Tunog E. E, elepante. E, espada. E, estudyante. E, elisi. E, eroplano. Ano-ano ang mga pangalang nagsisimula sa tunog E? Magaling! Patinig I. Tunog I. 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 Ikaw naman. Mahusay! Narito naman ang mga pangalang nagsisimula sa patinig I. Tunog I. I, ibon. I, ilong. I, isda. I, itlog. I, isa. Ano-ano ang mga pangalang nagsisimula sa tunog I? Magaling! Patinig O. Tunog O. O, O, O. Ikaw naman. Mahusay! Narito naman ang mga pangalang nagsisimula sa patinig O. Tunog O.
O, orasan. O, okra. O, oto. O, oso. O, ospital. Ano-ano ang mga pangalang nagsisimula sa tunog O? Mahusay! Patinig U. Tunog U. U, U, U. Ikaw naman. Mahusay! Narito naman ang mga pangalang nagsisimula sa patinig U. Tunog U. U. Unan. U. Ulap. U. Unggoy. U. Usa. U. Ulan. Ano-ano ang mga pangalang nagsisimula sa tunog U? Magaling! Ngayon, subukin natin ang iyong galing. Hanapin ang mga larawang nagsisimula sa mga patinig. Ilagay ito sa kahon. Ibon. Orasan. Eroplano. Itlog. Apa. Aso. Abokado. Elepante. Unan. Tama ba ang lahat ng iyong sagot? Mahusay!
Hanggang sa muli!